Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na labas lang po ako ng hinanakit, no, sa B D O. Bangko po ito dito sa Pilipinas kasi ang pera namin ni Missus na na-deposit doon sa B D O, hindi naman siya malaking halaga actually. More than five thousand pesos, winidraw, unauthorized withdrawal. Kung sino man yun, hacker or whatever. Hindi namin hindi pag ng B D O, sinabi lang kami na legit ang transaction, hindi nila pera namin. Nakakadismaya guys kasi this is the first time na nawalan kami ng pera sa B D O. Sa ibang bangko namin, B P I, Land Bank, wala naman problema. First time kami nag nagkakaproblema sa kanila, no? At saka, at saka ang kanilang rason ay napakababa guys, no? Kung bago kayo sa channel ko at gusto nyo ang video, video na ito, like lang, huwag mo lang po, hindi po ito paninira sa B D O kasi matagal na rin kaming kliyente ng B D O, pero gusto ko lang maging aware kayo guys, no? Kasi marami na talagang reklamo sa B D O na nawawala ang kanilang pera at sinisisi pa nila ang mga customer nila. Ito po ang nangyari. Bigyan ko kayo ng buod. Last Saturday, ano ba yun ang date? Last July five, na may na-receive pong email ang asawa ko sa kanyang phone na may withdrawal ng five thousand pesos sa kanyang account sa B D O. Now, sa totoo lang guys, during that time, July five, nandoon po kami sa isang resort dito kasi we celebrate ang birthday ng anak ko si Juliana, ang kanyang eleventh birthday. Now, tinawagan niya ang B D O and then mahaba ang kanilang usapan kasi sa totoo lang, hindi kami nag-withdraw, no, sa B D O account namin. During that time, nag-overnight kami sa isang resort dito sa Bacolod. At saka during the withdrawal guys, nandoon kami nag nandoon kami sa pool, naliligo kami ng pamilya ko. Sabi ng B D O, they will investigate for three days. Now, dumating ang Wednesday, ngayon araw July nine, twenty twenty-five. At sinabi lang, pasimpleng sinabi lang ng tao ng B D O na legit daw ang transaksyon. Sa totoo lang guys, ang pera guys na five thousand, malaking pera na yon para sa amin na ordinaryong tao. At pinaghirapan namin. Isa sa dahilan kung bakit nagbabangko kami dyan sa B D O kasi open sila Saturday, Sunday, no? Ang ibang bangko, B P I, sarado na kung Sabado at Linggo at Land Bank at iba pang mga bangko dito sa Bacolod. Pagkatapos, sasabihan lang kami na dapat i-secure yung email, mga password namin. In the first place, kayo lang binigyan namin ng password at email namin at mga contact details ang kayong B D O. That's why nagte-text kayo sa mga credit card, et cetera, blah, blah, blah.
And then lumalabas na parang sinisisi nyo pa kami. Hindi nga namin alam kung sino ang nag-hack ng account namin doon. At saka it's your responsibility to secure the money of your clients or clientele dyan. Pinagtitiwalaan kayo and then ganun-ganun lang ang nangyari. This case is not isolated. May kaibigan din kami, malaking pera yon na involved, thirty-five thousand. Nawala din sa B D O, hindi din nila binalik. Nakita ko inside job po ito nangyayari, kaso ini-ignore lang po ng B D O ang mga complaint ng mga uh, customer nila. Sabi ko nga sa asawa ko, okay, wag ka nang ma-high blood kasi baka magkasakit ka, it's just a money. Sa kanila na yon ang five thousand. Kasi sa tingin ko guys, nandoon lang talaga ang ang naka-withdraw ng account namin, wala nang iba pa, no? Hindi po ito paninira sa B D O kasi kliyente nyo kami for a long period of time. Kung ganito talaga mangyayari na every time na may mga unauthorized withdrawal, ipapalusot nyo lang sa amin na good transaction na pinapalabas nyo, kami pa ang gumagawa ng kabulastugan sa aming account. Hindi po yon. Maliit na halaga lang yon para sirain namin ang aming kredibilidad at pangalan. Ang, ang problema kasi sa inyo, ayaw nyo aminin na may problema ang system nyo, security. Ang cybersecurity practices nyo ay mahina. Kasi nalusutan kayo ng mga tauhan nyo dyan kung sino man nagwi-withdraw, and then palalabasin lang na may legit withdrawal. Nakakainis guys kasi hindi, hindi naman natin pinupulot ang pera. Lagay natin ang pera ay nanggaling sa trabaho, negosyo, or iba pa, pero pera pa rin yun ng ta- namin. Sa inyo guys, no, depende sa inyo kung tuloy-tuloy pa rin kayo magbabangko dyan. Pero ito guys, no, this is several times already, no. Mga kilala ko umalis na dyan, nag-transfer sa ibang bangko kasi ito, yon po ang masamang karanasan nila sa B D O. Kung may mga authorized withdrawal, sabihin lang investigate, and then after investigation, babalikan legit transaction, hindi namin magre-refund kasi kayo ang nag-withdraw. Ano kami, loko-loko, magrereklamo kami, legit palang transaction? B D O, hindi namin kaya itra-, ilokohin kayo. At saka wala kami, wala, wala sa credi-, kredibilidad namin bilang tao na i-gamble ang aming pangalan for just five thousand pesos. Kayo may problema actually. And then sabi, palusutan nyo na lang kami legit transaction. Anyway, uh, pasensya na kayo. Pinapalabas ko lang ang init ng ulo ko kasi nakakainis guys eh. Pinaghirapan namin ang pera ng mag-asawa, naming mag-asawa, and then ang dali lang pala makuha kasi may mga hackers dyan or mga inside job sa B D O at saka hindi maganda ang kanilang systems sa Land Bank, sa P N B, sa ano pa ba? R C B C, hindi po ako na, B P I, hindi po ako naka-encounter ng ganitong problema. Diyan lang sa B D O, first time. So, first impression lang. So, ayaw ko na. Ako, pasara lang natin account natin dyan sa B D O. Yun na po guys, kung may masama kayong experience sa B D O, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Pasensya na po kayo. Uh, nakakainis kasi, no? So, uh, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.